Ito na ba ang tanda o sign ng pagwawakas ng ating mundo? Dahil sa kabi-kabilang kasalukuyang kaguluhan ngayon sa buong mundo at tila bagay pumasok na sa ating mga kaisipan na ito na ba ang wakas ng ating mundo? Ito na ba ang hudyat ng pagtatapos sa ating mundo? Ito'y iilan lamang sa ating mga katanungan sa buong sangkatauhan tungkol sa agam-agam kung ano na ba ang mangyayari talaga sa ating lahat na naninirahan sa mundo sa gitna ng kaguluhang ito. Well, ating tunghayan at ating talakayin na batay sa Biblia, ating pag-uusapan kung ano ang nakasulat sa Biblia upang tayo'y mapanatag at mapawi na ang mga bumagabag sa ating kaisipan tungkol sa kaguluhang ito at sa katapusan na ba ng sangkatauhan sa mundong ibabaw. Dadako po tayo sa Biblia at ating saliksikin ang tunay na dahilan kung magwawakas nga ba ang mundong ito.
Mateo twenty-four, four hanggang eight. Sa versikulo four, sumagot si Jesus, "Mangag-ingat kayo upang hindi kayo madaya ninuman." Sa versikulo singko, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan at sasabihin sila ang Kristo at marami ang kanilang ililigaw. Ito yung unang tanda o sign na sinasabi bago magwakas o maparam ang mundong ito, sapagkat ito'y naganap na na marami ngayong mga bulaang propeta o bulaang mangangaral, nangangaral sa kanilang matatamis na dila upang kayo'y mailigaw. Dadako tayo sa pangalawang tanda o sign sa versikulo sais. Makakarinig kayo ng mga digmaang malapit sa inyo at mababalitaan ninyo na may mga digmaan din sa malayo, ngunit huwag kayong matakot. Kinakailangang mangyari ang mga ito, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Ito po ay nangyari na, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Katunayan, ang mga gera ngayon sa Ukraine at Russia, Nagbabanta o nagbabadya ang China at Taiwan, South Korea, North Korea, Iran at Israel. Ito, mga kababayan, ang sinasabi sa Biblia na naganap na sa kasalukuyang panahon. Dadako tayo sa pangatlo, sign o tanda, sapagkat mag, magdidigmaan ang mga bansa at mga kaharian, magkakaroon ng tagutom at paglindol sa iba't ibang lugar. Pangatlong tanda ito o sign ay nangyayari na, liban sa tinutukoy dito na tagutom. Hindi pa nangyari ito dahil mangyari lang ito sa hinaharap kung saan magkakaroon ng malaking kapighatian o Great Tribulation. At ang pangwalo o versikulo otso, ang lahat ng ito'y pasimula pa lang. Dito tinutukoy na ang nangyari na ito ay pasimula pa lang ng kahirapan o sa hinaharap bago darating ang ating Panginoong Hesukristo. Ito'y pinatunayan naman ni Apostol Juan sa kanyang aklat na Apokalipsis twenty-one uno, at nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat ay wala na. Dito, mga kababayan, pinapatunayan ni Apostol Juan sa kanyang propesiya, sa kanyang aklat, na ang mundo ay mapaparam at ang dagat ay mawawala. Sana sa huli, o sana hindi pa huli ang lahat, hanapin natin ang ating kaligtasan, magsaliksik ng maayos upang di mailigaw sa mga mangangaral o mga bulaang propeta, sapagkat napakahirap po nang mapunta ka sa dagat-dagatang apoy sa araw ng paghuhukom na hindi kailanman gugustuhin ng bawat isa sa atin, dahil ito'y habang buhay kang lumalangoy sa apoy. To God be the